Okay guys, ayun guys, magkakagulo ko ng lubi. Yan,
Kanina ka pa dida.
Magmumuron kami, magmumuron. Ayan guys. Para bukas, maliligo kami bukas.
Hmm. Ah, bugos na.
Bugos na? Wala na tubig eh.
Why sa mo dini?
Basa mo. Ito pa, ano? Ano, durog na ito, ayaw.
Kanina, sabi ko, ubusin ang tubig. Sabi, ayaw. Okay na to? Bukas?
Tubig
lang ba, oh. Di pa, hindi ko.
Oo. Punta. Asukar, ma.
Sige lang, ano.
Libangin yan pag tumigay ini. Hindi ma pareho ang kan. Magandang labnaw para.
Mahuwad to yan. Waray na kita nito.
Pilit na. Oh. Pilit na, oh. Ah, may namarasa na muron.
Mahuwad nga ito.
Hindi rin mahuwad.
Tama na ito.
Oh. <laughs> Hindi rin natutak. Hindi natutangkas. So, ayan na yung muron.
Basta maputo.
Mm. Tapos, pwede ka magdaras ito. Ayan na guys, oh. Yan na yung mga nagawa. Yan. Gugupitin. Tapos lalagay na lang dito sa kaldero. Tapos isasaing. Yan. Yan yung muron dito sa Leyte. Yung ginagawa namin. Ayun, oh, pa-practice silang dal- dalawa, oh.
Ang pa-expert na to.
<laughs> Expert na.